Dalawang linggo matapos ang sunod-sunod na pag-uulang dala ng mga bagyo at habagat, milyon-milyong pinsalang iniwan nito sa lalawigan ng Pangasinan. Batay sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O, higit four hundred forty-eight milyong piso ang pinsala sa agrikultura matapos mapinsalang ekta-ektaryang taniman ng palay, mais at gulay. Umabot naman sa higit tatlong milyong piso ang naitalang pinsala sa livestock gaya ng baboy, manok at baka na nalunod o nasawi sa gitna ng pagbaha. Humigit kumulang four hundred eighty-one milyong piso naman ang naitalang pinsala sa mga infrastruktura gaya ng mga kalsada, tulay at drainage system sa iba't ibang bayan at lungsod. Sa kabuuan, pumalo na sa halos nine hundred thirty-three milyong piso ang pinsalang iniwan ng pagbaha sa Pangasinan. Dahil dito, patuloy na isinasagawa ng Pangasinan P D R R M O ang Rapid Assessment at Need Analysis sa iba't ibang bayan. Samantala, nasa mahigit tatlong daang libong pamilya naman ang apektado ng pagbaha sa buong lalawigan. Kaya naman, naglunsad ng tulong ang pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the third kung saan personal niyang pinangunahan ang relief operation and distribution sa mga lugar na matinding nasalanta. Naghatid ang probinsya ng mga food packs, hygiene kits, sako-sakong bigas at canned goods para sa mga pamilyang nasa evacuation centers at mga bahay na di pa makabalik sa normal. Kasabay ng pamamahagi ng relief goods ay ang pagkakaroon din ng libreng medical consultation para matugunan ang mga agarang kalusugang pangangailangan ng mga residente.
Namin tingnan ang sitwasyon at kondisyon ng ating mga kababayan, of course, ang ating mga kaprobinsya. And we would like to assure you that meron po mga darating na tulong mula po sa lalawigan ng Pangasinan. Ang first responders po natin dyan, barangay, L G U, then papasok po ang probinsya. So ako naman po ay nakikipag-ugnayan sa mga iba't ibang ahensya. Kailangan madala nila kung ano man yung tulong, no, mula sa D S W D.
Sa ngayon, nasa state of calamity pa rin ang labing walong bayan at tatlong syudad sa buong lalawigan. Maigting namang binabantayan ng D T I ang price freeze sa ilang produkto sa ibang lokal na pamilihan at patuloy ang isinasagawang rehabilitation and recovery program sa mga lugar na lubusang hinagupit ng bagyo at habagat. Valerie Dismaya, R N G News.